Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel, MeriñoFarmtv. For today's video mga ka-farmers, pag-uusapan natin yung tatlong dahilan bakit nga ba mas pinili kong manirahan dito sa probinsya at mag-alaga ng mga livestock animals compare sa pagtatrabaho sa ibang lugar. Hello mga ka-farmers! Ito nga pala si Joel ng MeriñoFarmtv. Gumagawa tayo ng videos regarding sa mga livestock farming. Kaya kung gusto mo yung mga gantong klaseng content, huwag mo sanang kalimutang mag-like, share, and subscribe. Click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga future videos na ilalabas. Salamat mga ka-farmers! Back to the video. Bago ako naging livestock farmer, isa rin akong full-time employee, isa akong customer service representative sa isang BPO company sa Laguna mga ka-farmers. So shoutout sa'yo, Concentrix Nuvali. Yan, napakaganda ng company yan mga ka-farmers. So bagsak ako sa interviews nila pero binigyan nila ako ng second chance. Nasali ako sa near hire training. So ititrain ka, meron kang allowance para makapasa sa mga interviews nila. So part ako ng near hire training. Kaya nakapasok ako sa Concentrix kasi hindi naman talaga ako magaling mag-English. Ayun. So nakita lang nila yung potential ko kaya binigyan nila ako ng chance. Compensation wise, napakaganda rin ng pasahod sa halos lahat naman ng mga BPO company. Maganda yung mga pasahod nila dyan. Walang discrimination kahit may tattoo ka, mahaba yung buhok mo, mahaba yung balbas mo, walang problema sa kanila physically. Basta as long as magawa mo yung trabaho mo bilang isang customer service representative, walang problema yan sa kanila mga ka-farmers. Pero hindi tayo doon magpo-focus sa BPO company mga ka-farmers. So, yung unang dahilan ko mga ka-farmers, bakit ako umuwi dito sa probinsya. As you can see dito sa likod ko, dyan, isa itong rice field. Tinataniman namin dati to ng palay at minamanage to ng father ko. Kanya nga lang, senior citizen na rin kasi yung father ko, nahirapan na rin siyang i-manage mag-isa, kaya umuwi ako para tulungan siya. Ngayon nga lang hindi na namin to natataniman kasi meron na rin kaming mga alagang itik, dito namin sila pinapakawalan. At yung rice field na ito ay isang beses lang naming mataniman sa buong taon. So kasi sahod ulan lang to, walang malayo yung irrigation dito sa area namin. Kaya hininto na namin yung pagtatanim ng palay dito sa area namin. So, Yun yung unang dahilan kaya ako umuwi, para tulungan yung father ko sa pagtatanim ng palay. And yung reason number 2 mga ka-farmers, napakataas kasi ng bilihin. Doon sa area namin sa Laguna, halos walang libre na makuha mga ka-farmers. Alam ko yung mga nagtatrabaho dyan sa Manila, naiintindihan nyo ako. Ultimo yung talbos ng kamote, talbos ng kangkong, talbos ng alugbati, eh napakamahal. Hindi tulad dito sa probinsya, may mga ligaw na ampalaya, pumasok ka lang sa kawayanan, pag season ng labong, makakakuha ka ng labong. Pag season ng kabote, ikot ka lang, magsipag ka lang, makakakuha ka ng kabote. May mga talbos din ng kangkong na libre, talbos ng kamote, may mga tanim din kaming mga puno ng malunggay. Ayun, yun yung mga pinagkukuhanan namin ng ulam na libre mga ka-farmers. So, at isa pa, syempre, yung magbabayad ka ng renta ng bahay, yung tubig, at yung kuryente. So, syempre, babayaran mo rin yon. And then, yung allowances mo, daily. So, although kahit na malaki yung sahod doon sa dati kong work, eh, halos wala rin lang natitira. Kasi nga halos lahat binabayaran mga ka-farmers. Unlike dito, may mga libre and mas nakakaipon ako ngayon na kahit wala akong trabaho, yung itik lang yung pinagkukuhanan namin ng financial, pero mas nakakaipon kasi nga mas nakakatipid mga ka-farmers compare sa nung nasa Laguna ako. So, ayun yung pangalawang reason natin. Yung pangatlong reason naman mga ka-farmers, kaya kami nag-for good na dito ng misis ko, yung travel time from yung nirerentahan naming bahay hanggang doon sa site ng company namin. Kung magko-commute ka, sasakay ka ng 4 na beses. So isang padyak, dalawang tricycle, at isang jeep. So more or less, ang travel time nasa 1 hour. Minsan umaabot pa ng 2 oras kapag traffic. So doon pa lang, sa travel time pa lang, pagod ka na, and then pagdating mo sa trabaho mo, halos wala ka ng energy kasi napunta na lahat <laughs> doon sa travel time mo. So back and forth yon. So minsan maabot ng 3 to 4 hours back and forth na biyahe galing after ng trabaho. Kaya nung time na yon, pinili kong bumili ng motorcycle para ma-lesser yung travel time. So andun pa rin yung from 30 to 1 hour pa rin yung travel time.
Pero nakakapagod pa rin mga ka-farmers. Unlike dito, kahit medyo tinanghali ka ng gising, walang problema kasi syempre sarili mong alaga, ikaw yung amo, walang magagalit sa'yo, walang problema. Eh, dun nung nagwo-work ako sa Laguna dati, hindi ka pwedeng malate. Kailangan strict yung oras ng trabaho. Kung pwede nga lang, dapat advance ka dumating sa company, 10 to 15 minutes bago mag-start yung shift mo. So, yun yung tatlong reason mga ka-farmers. So, ikaw mga ka-farmers, tatanungin kita, para sa'yo, saan nga ba mas magandang manirahan? Dito sa probinsya or sa Manila? Siyempre, yung mga taga Manila, mas pipiliin talaga nilang sa Manila sila kasi doon na sila lumaki, doon pinanganak. So, siyempre dito sa probinsya, dito rin ako pinanganak, mas komportable yung pamumuhay ko dito kasi halos lahat dito sa area namin ay kamag-anak. So, mas komportable yung sitwasyon ko dito kumpara nung nasa Laguna ako at nag-work. So, that's it mga ka-farmers. So, ayun, kung meron kang gustong i-comment sa baba, meron kang katanungan na gusto mong gawan natin ng video, so comment mo lang din sa baba. And kung ano yung masasabi nyo dito sa videos natin mga ka-farmers, so comment mo na rin sa baba. At kung bago ka pa lang dito sa ating channel mga ka-farmers, huwag mo sanang kalimutang mag-like, share, and subscribe. Click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na ating ilalabas. So, ayun lang mga ka-farmers. So, ingat kayong lahat. Have a nice day mga ka-farmers.